Ang daldal mo.
Villaggio.
Ano Villaggio?
Nesto.
Ah, ito, Nesto.
Nesto.
<laughs> Oo, di ba? Oo, di ba? May bitbit siyang ano. <laughs> Villaggio daw kami pero may bitbit ng kamera. Oo. Sa likod ko. Wag lang akong hagipin ng sasakyan, guys. Oo, pagdating ko sa... <laughs>
Yan.
Patay, mag-grocery lang palang gagawin ko sa Riyadh. <laughs> Ano to, bale-bale lang?
Ito na. Ito nag-grocery yung mga Pilipino.
Ah, dito ba nag-grocery mga Pilipino?
Oo, dito sa Bata.
Ah, may gluta rin sila. Oh, mahal to sa Pilipinas, Bani, oh. Original ba to?
Oo. Bawal ang peke rito.
Parang dose lang. Original yan?
Oo. Ay, yan yung nahanap ko din.
Ito, Bani, maganda to. Oh. Isa, it, mahal to. Ito, ito, ito. Ito perfect yan, no? Ito, ito, ito.
Ito, oh. Ito, ito, ito yun.
Ay, daily brightening pala.
twenty-one.
Mahal to, oh. Mahal to sa Pilipinas. Oh, dami dito, oh. Pag sakto paglapag ko ng airport, diretso kami dito. Akala ko kung yung tinatawag na batak. Ito pala yung batak na sinasabi.
Oo, dito.
Ah, bakit ang mamura?
Yan, oh, parang sale.
Sure, ito mga original din to, Bani? Oh, ba? Oh, may mga fruits din sila dito, oh. Oh, may gata si mama. nineteen riyal yung anchor. Dito. Oh, forty-nine lang, oh, Bani, oh. Ba't ang mura dito? Sa ano? Sa Kubar, seventy-eight. <laughs> Ah, maamoy isda. Ano ba? Ano yung kinuha mo? Patis? Para saan yung patis?
Siyempre, magluluto ako.
Naku, wala, huwag ka na magluto. Masasayang yung oras natin. Magluluto, ano pa ako?
Wala akong stock.
Oh, sige.
Hindi ka naluto. Taglamig ngayon.
Lala nyo, one day lang ako dito tapos magluluto. Yung oras na iikot natin, huwag mo na iluto. Hello po. <laughs> Shout out po. Ano yan? Alam mo, paglapag ko, diretso talaga ako sa grocery, no? Paano, bale-bale lang? Hindi na ako iikot nito. Grocery lang talaga. Okay, ho. Ano yun? Ang dami ng bigas, oh. Tignan niyo, twenty-four lang, oh. Hindi twenty-four pesos, twenty-four riyal. Hmm? Ilang kilo yun? <laughs> Ano ginagawa mo?
Ito, tatlong buwan. Tatlong buwan yan.
Three months na yan? Bakit binibili mo? Masarap ba yan?
Oo, with pandan sel. Mabango.
Ah, patingin? Oh, baka naman, wag-wag.
Mabango.
Nakarating ng Saudi. Sana all. Saan? May C D O daw dito.
Jumbo juicy hot dog.
Nakarating sa Pilipinas. Oh, may tender juicy nga, oh. Magkano yan? twenty riyal? three hundred pesos.
twenty riyal.
Eh, eight hundred grams. Ah, pwede na. Mas mura kaysa sa Pinas. Oh, may fish din sila dito, oh. Fish market. Fresh meal. Fresh fish. Hmm. Bida-bida ang kapatid ko ngayon. Bida-bida. Iwan yung, ano mo doon, talagang, ano yan, kamay-kamay? Sana all. Huwag mo sabihin magluluto ka pa.
Papaksiw.
Hoy, Bunny, huwag mo sabihin lulutuan mo pa ako.
Yes!
O, isang araw lang ako dito.
Ayoko. Bahala ka. Stock ko yan, hindi sa'yo.
Ba?
Ayun, ganda.
May talangka din sila, oh. Yung mabigat, piliin mo. Bani, ano to? Gantihan talaga? Inubos mo yung oras ko mag-grocery? Gantihan talaga, ano?
Bale-bale lang. Bakit nung nagpunta ko sa Kuba?
One day lang ako. Ikaw, three days ka nagbakasyon eh. Lilipad na naman ako mamaya. Nag-grocery lang ginawa namin, bumaba ng airport. Eh di wow. Magkano?
six point six zero.
six real.
Pwede na.
Baka galing pa ng Pilipinas yan. Ito, one real, pwede na.
Ito, three real te. Ang palaya. three real lang yan.
three real?
Ang pinakbet.
Bale-bale na lang talaga ito. Ubos na yung oras. Wala na, wala na. Dito niya inubos yung oras ko, oh. Ano kaya lulutuin nito? Parang gusto niya nang pakyawin lahat ng gulay. Ano lulutuin mo?
two real lang.
Eh di wow. Paano mo nahanap yung two real sa ilalim? <laughs>
Eh, doon may six eh. Di two real.
Ang galing naman, nakahanap ng two real na ano, carrots. Ah, ganun pala yun, dapat kalkalin yung loob. Kalkalin mo rin yung loob, baka may mas mura pa dyan.
Oo, oh, ganun talaga.
Saan ito, Bani? Ang laman panay pang Pinoy.
Sa bata.
Ah, bata. Ang laman ng grocery nila, pang Pinoy lahat. Diba? O, tignan niyo naman. Parang ano, ay! Na lang ako. Banana chips. Chippy. Mister Chips. <laughs> Ay na naman si Hello Vlog. <laughs> Oh. Oh, diba? Ariel. Hanggang dito. Hanggang dito ba naman chicken feet?
Adobo, chicken feet. three real lang, three.
three real. Magkano yun sa Pilipinas? <laughs> forty-five pesos.
Oo.
Diba? Panalo. May chicken wings pa, oh.
three real lang din.
Oh.
three point nine five.
Dito mo lang pala mahanap yung mga pang Pilipino, oh. Sikat daw to eh, na lugar. Kaya dinayo ko pa. Dinayo ko talaga siya. Bumiyahe pa ako, nag-plane pa ako. Ito lang ang ginawa ko.
Ate,
Ano yung kabayan? <laughs>
may dalawang klaseng chicken feet.
Ha?
May kuko.
May kuko. <laughs>
Ito, walang kuko. Anemic.
Aga, ano ano yun?
Ito, nenilkateran mo pa. May kuko siya, oh.
<laughs> Eh, magkano yung walang kuko?
Parehong presyo lang. Pero matataba, malalaki ang laman.
O di yung walang... Ah, anemic pala yung walang kuko.
Yung isa, anemic na.
Walang blood.
Oo.
<laughs> Visit ka talaga. Saan naman pupunta?
Ito na yung malinis mong isda.
Ah, okay. Oo. Shrimps, twenty-six riyal. Ito yung... Wow, ang dami. Ano to?
Yan, malinis na.
Pakyaw? Nalinis na. Magkano palinis?
Libre, ah.
Ah, libre ang linis dito? Wow.
Kailangan unahin ng mga isda. Malinis mo, palinis mo muna.
Oh, libre pala magpalinis dito, guys. So, fresh fish every day. Libre ang linis.
Kaya may mga meats doon.
Ah, dito libre rin ang chop.
Oh, yeah.
Ah, libre rin ang chop. Oh, sa kayo makakita, may San Miguel dito, guys. So, San Miguel. Ah, kaso yan, ano yan, non-alcoholic, guys. Import. Non-alcoholic. Tingnan yung mga ligo, guys. Ang lalaki, oh. Oh, ito yung maliit niya, tapos ito yung malalaki, oh. Tapos yung six, four pieces, six riyal. Ang mura. <laughs> Ay, hindi na naman si kuya. <laughs> Oh, di ba?
Kaya thirty-six lang.
Sa, saan tayo pupunta? Magkano?
thirty-six.
Oh, mura. Ano? A- Angkor?
Angkor siya.
Hindi.
Angkor!
Ay, oo, Angkor. thirty-six lang, oh. one point eight. Mura.
Buy na.
O, binay niya na lahat. Buy na. Ito, forty-nine, oh. Nestle.
Mas mura ang ano sa Shein.
At saka yung kilo na pagpadala. Uy, may kamote.
Oh, sino mga veggie-veggies dyan? May talbos ang kamote.
Dun sa amin wala.
Talbos ang kengkong.
May kangkong din dito, oh. Kaya pala gustong-gusto ng ano dito ng mga Pinoy.
May pechay.
Kompleto.
Fresh pechay. Oh, ganda-ganda, oh.
Pechay. Ay, may alugbati pa, oh.
Oh, yeah.
O yan, ayun, alugbati, guys.
Alokbat.
Oh, one riyal. Hmm, di ba? Yung nilalagay sa monggo. Sarap niyan. Kaya pala gusto-gusto ng kwan dito ng mga Pilipino. Sikat to eh. Kaya dinayo ko pa from Khobar to Dammam to Riyadh. Ano yan?
Talbos ang kamote tsaka pechay.
Mm, fresh pa oh. Fresh yung mga talbos ng kamote oh. Ang galing. Pati yung kangkong guys oh. Wow. Fresh na fresh. Oh. Magkano to? Ayun, one riyal lang oh. Tapos one riyal din kamote. Bongga. May mga fruits din oh. Uy, thirteen lang yung mango.
Oh, strawberry.
Oh, may mango din sila oh. Mango ng Pilipinas. Uy, six riyal lang dito. Bakit sa Khobar ang mahal? fifteen. Dito nine, eight.
three point two five.
Oh, mas mura dun sa amin. two riyal lang yan dun sa amin. Dito three. Yan naman ang mahal dito. Doon mura. Pero mas maraming mura pa rin dito. Ito, mahal to. seventeen.
Sampalok.
Uy, may sampalok din, oh. Ay!
Tiga mo, five point nine zero.
Kakaiba dito. Ano dito nga talaga lahat ng pang Pilipino. Bongga. So guys, dapat i-plastic mo bago i-kilo. Social, o, di ba? Oh, social.
Ayan.
Hmm. Iiwanan?
O, iwanan mo natin to. Kain muna tayo doon sa taas.
O, kain daw kami, walang bayad-bayad.
Okay lang.
<laughs> O, di ba?
Native.
Magkano?
Native na itlog.
Magkano yan?
thirteen riyal.
thirteen? Hindi, baliw.
seventeen.
seventeen.
seventeen <laughs> pala.
Sira ulo.
Isa pala ang thirteen, yung ilang piraso lang.
Oh.
Hindi ko na ikilo. Te!
Ah.
Pakilo mo.
Ano daw? Ah, itusan niya yung kasama niya. Ah. Oh. Mamabait siya. Siya na yung magpapakilo.
Magkikiki tayo.
Oh, magano muna ako. Part-time muna ako. Part-time. Part-time muna tayo. <laughs> Minus salary. <laughs> Kulang daw siya. Yung iba ng pera, oh. Destination, Villaggio, Villaggio Mall. Uy, muntik na. Naku, patay ka. Ang bilis. Sabi ko, bilis ng kotse. Ay, patay ka ng Villaggio Mall. Oh. Sikat na ba? Ay, ano ba Saudi? Oh, my God. Ang kita si Saudi. Ito siya kaya pala siya sikat dito. Pero tayo, wala rin dito. <laughs> Dami dito. Ano yan? Ah. So, ito yung next destination natin. Villaggio Mall. Ito yung tinatawag ng Villaggio. Pero yung Villaggio sa bar, mas malinis. Ah, parang siyang ano, divisions. Yung walang Villaggio sa bar. Ito, isang lang. Isang area lang siya. Diba? Wala na. Oh, ito yung Divisoria. Oh, ten pesos lang daw. <laughs> Mura. Parang ito yung ano, ito yung alam nila ng bar. Oh, may Makati shopping din, guys. May Giordano din, may Q. Oh, uy, third floor, third floor. Okay. Masang Pinoy. Tara, Pinoy na. May bench, may bench guys, oh. Oh, Masang Pinoy. May Manila Express. Manila Express. Pinoy Suki. Ganyan, guys, oh. Ha? Ay, ano po? Sige, balik. Balik. Oh, balik tayo. Fourth floor. Fourth floor. Ayun daw, fourth floor. Nakapin fourth floor, guys. O, diba? Pakita naman sa inyo. Guys. Pasalubong. Kape. O, ito na yung sabi lang. Ayun yung pinakita sa o, diba? May Jollibee din siya, guys. Oh. May La Paz Batchoy. O, diba? May pasalubong. May pasalubong. May Chowking. Saan daw? Islands. Ano yan? May La Paz Batchoy. Pasalubong. May pasalubong. May Chowking din, oh. Chowking na tayo. May lang breakfast. Bandar. Chicken. Chicken. That's the breakfast today. Oh, ayun na. Breakfast. What's corned beef?
We will make new for you.
Yalla, adi. Corned beef.
I D, I D. Ah, إيش مشروب؟ Pepsi ولا coffee?
Eh, Pepsi. Ano, ano, ano?
Ah, pineapple three additional ma'am.
Eh, pineapple juice. Eh?
Additional three dollars.
No, adi.
How many pineapples do?
This breakfast cake platter one, please, homemade bun and bread.